Hello po, magandang umaga sa aking mga mahal na subscribers na patuloy nagtangkilik dito sa aking programa, dito sa aking channel. Sa ngayon, magchika-chika muna tayo, magbigay tayo ng kuro-kuro sa kahit ano po man sa paligiran natin at lalo na rin dito sa akin. Now, nagiging busy ako nakaraang araw dahil nga nilakad ko ito na magiging maayos ang linya ko sa kuryente. Now, ito ang aking sasabihin sa inyo na maaari mapulutan nyo rin ito ng leksyon. Dahil itong linya ko actually, noong hindi pa tinayo ang mga flower, ano nila dyan, entertainment, may tanim-tanim sila. Noong wala pa sila dyan, ordinary na ano yan, na sakahan. So, tumawid ang aking electrical cable sa kanilang sakahan na lupa. Ngayon, itong nagtayo na sila ng kanilang entertainment na yan, ng mga flower plants dyan, mga gulay. At so, nag-invite ng mga tao na para magpa-picture-picture. So, dahil nga dumadaloy doon, nagkurba ang aking cables, about 90 meters actually lang yan kasi malapit sa poste doon. Straight. Now, nagreklamo na sila na kailangan daw kukunin. Dahil nga may solar naman ako dito at wala pa ito sa isipan ko na itayo ang aqua, then sabi ko okay lang. So nag 3 months din. Noong mayroon na ito, nag-decide na talaga ako na kailangan ipabalik ko ang kuryente. So, biro mo, naghanap ako ng paraan na dumaloy ito sa Barangay Road. Ang Barangay Road, about 100 meters sa highway na makakonek ang aking linya. So, ang nangyari is, kinausap ko ang mga tao doon at awa ng Diyos may nakita ako na naghahanap din ng extra income at binili ko ang kanya ilang poste na used na. Nagamit na yun ng kooperatiba at maganda na. Matibay siya. Dalawang poste na kahoy. I think ano ko sa post ko dyan sa YouTube. Yung ganon. Tapos ginamit ang machine nila na magbutas. So napakatibay at permanent na. Permanent ang aking installation sa electric. At wala nang dinadaluyan na lupa ng iba, na private land. So yun din, sakali mayroon kayong mga project na ganon someday na dumadaloy ang kuryente nyo sa private property ng iba, then delikado. Sooner or later talaga, kung gustuhin nila na tanggalin, matatanggal talaga kasi normally kung Tutuusin is, I believe na hindi pa man sa legal, pero parang may right sila dyan. Although ang iba naman nagque-question na sabi niya wala naman sila, hindi naman nila owned ang hangin eh. Ang sa taas ng property hindi naman dumaan, pero kasi nag-cross siya eh. Okay, so yun lang ang nangyari. So marami akong inayos at nagiging busy, and then puyat din sa noong nag-generator pa ako dahil binabantayan kong generator at nangyari nga ang hindi maayos. Ito, straight cut ko na lang dahil sa ngayon may na-discover ako na apat na mortalities. Ayan po. Apat sila. So ito, alam ko to na ang cost nito ay yung paggamit ko ng submersible pump. Hindi enough ang DO, and dissolved oxygen. So dahilan na yan ang natudas. So sa ngayon, dahil may kuryente na kami dito, sa grid na, sa gabi ay magpagana ako talaga ng LP. Sa ngayon, LP ang gumagana dayan. So, ganon talaga. So, every thing na nangyayari talaga, may cause. So, ganon talaga eh. So, matuto tayo sa pangyayari. Kung ano ang kulang, then may events talaga yon, may incident na magkaroon kung anong kulang na pag-aalaga. Okay, now ngayon ang purpose ko dito, bakit magtukis-tukis tayo, ay magpapasalamat lang ako sa isa't isa dito. Kung ang hindi ko mabigkas dito ay hindi ibig sabihin na wala na kayong participation. Pero ang ibibigkasin ko sa ngayon ay mga avid talaga to na nagko-contribute ng kahit anong, pero may kabuluhan ang kanilang mga sinasabi. Like for instance, nagsasabi dito si Nelson Medelio. Si Nelson Medelio, ang sabi niya dito sa comment, saglit ha, sana may signal na mabilis para mabilis, madali ko makuha ba? Wala na. Umiikot-ikot na lang to ha. Ang comments, wala na. Ay. Ha, hindi na. Ang mga comments gusto ko makita lahat. Sa kay Nelson Medelio, andito na, lumabas na. Saan na ba siya? Wala na. Bago. Ito siya. Ito. Basahin ko talaga mismo sa anong pagkasabi niya. Bro, sobrang mahal sa package niya. Huwag ka agad kumagat.
Dahil matutunan mo yan sa murang halaga. Madalas sa mga tao ngayon, pagkita nila may pira, lalo na ex-abroad, titirahin agad. Insakto gina. Insakto yan, Nelson, ang sinabi mo. So, thank you sa iyong comment. Dahil may tao talaga na ganon. Kapag nakita nila, akala nila sa ngayon, oo, na ex-abroad tayo, pero sa ngayon, ordinary farmer lang tayo eh. Wala tayo barya, eh. Walang income na pumapasok. So, sige lang, hanap na lang tayo ng iba na pwedeng mapagkunan ng training. Na mayroon pa yan, darating pa yan ang oportunidad. Hindi lang natin alam, na, hindi lang siguro sa ngayon, pero may darating yan. Kasi gusto ko magkaroon ng ganon na hatchery dahil gusto ko rin ipamahagi dito online. Hindi ko kayo sisingalan ng ganon. Gusto ko, kapag natuto na ako, oh, open ito. Open. Hindi ako maningil. Ang iba kasi secret eh. Pero trade secret nga naman talaga yan. Okay. Sunod tayo. Pupunta tayo sa kay Napoleon Sines. Mr. Napoleon Sines. Ito ang sinabi niya. Technical ito ang kanyang mga salita. Ito. Na hinahangaan ko rin to eh. Brad, di ba sa Iloilo ang area mo? Meron kang mabilhan ng very good quality na similya dyan, malapit sa inyo. Sa Safe Deck po sa Tigbauan, Iloilo. Narinig ko na rin yan. Narinig ko, pero hindi ko pa napasyalan eh. At ang suggestion niyan, ay, sabi siya dito, 5 to 8% ng total body weight. So, ibig sabihin, alam naman natin na 1,002 ang niload dyan. Tapos, kiluhin daw yon, magkuha lang tayo ng average body weight, multiply natin so sa 1 to, then lalabas ang total weight ng ating alaga. So sabi niya 5 to 8% ng total body weight ng lahat ng fingerlings mo ay ang total weight ng feeds na ipapakain mo sa buong araw. At ito ay i-divide mo kung ilang beses ka magpapakain. So may example sana nilagay. So halimbawa, total weight ng fingerlings ay 2 kilos. So 8% ng 2 kilo ay 160 grams. So 160 grams na yan na feeds ay i-divide natin kung ilang beses ka magpakain. So sa akin dito ay 5 beses. So ang result ay 32 grams of feeds per feeding. So nagsabi sa dito, ang duration hanggang 2 to 2.5 months mo na gawin ang ganon. So 5 to 8%, napakaganda na suggestion niya. Then decrease the feeds to 3 to 5% total weight after 2.5 or 3 months. Dito makukuha mo ang FCR na 1:1 to 1:1.5 ratio. Good luck po. Marami at alam si Sino to? Si Napoleon. Oh, marami siyang alam. At sir, thank you very much. Ha? Thank you very much. At may binigay ka ng ganun mga input. Alam ko, sa tingin ko, expert na to siya sa mga pag-alaga ng aqua. So, thank you sa information mo at please, huwag mo kang tumigil sa akin na mag-share ng ganon kasi I really valued it sa mga taong nagbibigay ng ganon, ng gifted yan na taimtim sa kanilang puso na makipag-share. At kung ano man ang sinare ng kapwa ko ay ipamahagi ko rin sa channel na ito. At thank you for that. Magaling siya kay na-mention niya man ng mga FCR. Actually, nabasa ko lang ang feed conversion ratio na yan. So, hindi naman siya mahirap, pero technical yan eh. Technical siya. Ito, hindi ko pa i-up ito. Pero ang feeds, kung nagbigay tayo ng, halimbawa, 1:1, kung nagbigay tayo ng, sa buong duration ng pag-alaga mo, say 3 months, ang binigay mo sa kanya ay 1 kilo, kailangan mag-produce din yan ng 1 kilo din na isda. So, bali, ganun eh, 1:1 na ratio. Yan ang feed conversion ratio. The lower ng feed conversion ratio ay the better, and then high quality na feeds at maka ano tayo, economically maka-reduce ng expenses ang owner. So kailangan mag-ay tayo ng mababa na feed conversion ratio. Kasi kung halimbawa 1:2, ibig sabihin 2 kilos, 2 kilos ang feeds na binigay mo sa kanila, pero ang nag-produce mo doon is only 1 kilo. So parang lugi ka, magastos yun. Okay, hindi tayo mag-take up ng mga ganun at sa ngayon dahil ibang separate topic yan. Okay, thank you very much, Mr. Napoleon, sa iyong mga observation and comment, suggestion, at well noted po. At sure, dagdag yan ng kaalaman at most of all ay dito sa ating channel. Okay, sa kay Jerry Wadab naman. Oh, si Jerry, kahapon ko lang to nakita ang kanyang comment. At napakaganda din ng kanyang comment ha. Mahina ang internet ko ngayon ha. Mahina, gumamabalik, ikot-ikot lang to eh. Ang sabi niya dito, sir, sa sediments naman dito, ito, basahin ko lang, ito na, dito na. Ito kasi ang ating pond, may sediments yan na naiipon, yung mga na ano ba doon, na hindi na nagiging liquid. Sludge na siya. Ang sabi niya dito, sir, mas maganda po pag 1 meter ang pond level mo sa BFT or biofloc. If you can buy an Imhoff cone para ma-check mo ang settling solids, ayun, ang sludge, at 5 to 20 ml per liter. Ang sludge is 5 to 20 ml per liter ng sample ng water.
Kung fingerlings pa daw. Pag juveniles na, 20 is 50 ml per liter. Pero maganda daw i-maintain from 20 to 30 ml per liter ang settling solids doon. So ang settling ang Imhoff na ito, tiningnan ko sa online ay parang imbudo na glass. Then may sa halimbawa nagkuha ka ng tubig diyan. Then ilagay mo sa Imhoff cone na yan. And then magsisettle yan. Ilang minuto magsisettle sa ilalim. So yun ang estimate, susukatin yon na as per sa sinabi niya is 20 to 30 ml. 20 to 30 ml ay yan ang kailangan i-maintain per liter ng tubig. So, technical din itong mga sinabi niya at pinapasalamatan ko talaga yung mga ganon. Oh, biro mo, mabasa mo rin, pero matagal eh. Mas maganda yung may tao talaga na nakadanas na ng ganon, na mag-alaga, and then may monitoring sila, at yun ang the best talaga para ma-avoid ang mga untoward problems. Thank you. Thank you, Jerry. Okay. Dito kay Lady Juicy. Alam ko hindi ito account mo. Account maaari ng misis mo ito kasi mostly sa ganitong topic ay walang babae na magsali dito eh. Eh bihira, bihira. Okay. Si Lady Josie ay nagpapatawa to sa akin eh. Tuwing upload ko, split second lang, kaagad nagre-reply, "Present, sir." So parang nagjo-joke siya. So sabi ko, wala ka talaga ang absent nito sa duration ng ating training. <laughs> Talagang the best to si Lady Josie. At may mga payo-payo din to siya na binibigay. Yung mga inspiring words ba. Thank you, Lady Juicy. At open ka na ng account mo, wag mo na gamitin to kay misis mo. Kasi mapagkamalan ka na babae ka eh. Akala ko nga una, talaga babae to eh. <laughs>